Morning guys! Ayan, nag-unbox or nagho-haul yung mga, yung anak ko ng mga in-order namin sa Shein. Medyo madami-dami yan guys kasi madami akong gagamitin para dito sa bahay. Yung iba naman gamit sa eskwelahan. Okay lang din to guys, para may documentation ako kung saan napunta yung mga ibang budget namin. Hihi. Pero okay lang yan. Hindi lang naman yan para sa akin. Yung may iba din akong pinamili para sa mga anak ko. Yan, gamit sa bahay. Kung gamit naman sa bahay, hindi ako masyadong nagigilty. Pero hindi naman yan sobrang laki. Kaya inaano ko na lang na regalo sa sarili. Yan, gamit yan para sa may pandilig kami sa mga halaman kasi sobrang init. Buti nga ngayon, lagi nang umuulan.